Kita natin sa Facebook at ito na nga, mga ka-idol, pinambili natin ng Hardiflex.
Ayan. Kuha lang tayo ng bala. Ito yung rivet na tawag. Tanggalin mo lang yan. Ayan, pa.
So what's up, mga ka-idol? Ito na nga, mga ka-idol, yung ating dito sa pagpapagawa ng ating bahay. Ito yung pinapangarap namin ng asawa ko na ngayon ay natupad na. Na dating pinapangarap lang, ngayon pinapagawa na namin para paglipat namin dito ay malinis na, as in gawang-gawa na. Yan, mga ka-idol, syempre kasama na rin dito yung ating pag-vlog dito sa Facebook. Kaya kayo, kung nangangarap kayo na kumita rin dito sa Facebook and mangarap kayo ng ganitong bahay o kaya ano pa man na gusto nyo makuha sa buhay nyo, ay patuloy lamang po kayo sa pagsusumikap. Samahan nyo lang ng pananalangin at aksyon. Kaya kung makita nyo naman, mga ka-idol, ayan sa taas. So meron na siyang mga brace panel, ayan. And syempre, sumubok ako dito, mga ka-idol, kung paano nga ba magkabit ng Hardiflex or kisame sa taas. So madali lang naman siya, mga ka-idol, kung ikaw ay mayroong gamit. Kasi, mga ka-idol, dati is nakakapaglibor-libor din naman ako sa pagkakabit ng kisame. Kaya kahit paano meron tayong idea. Kaya kung makita niyo naman, mga ka-idol, is sumubok ako, no. Kasi yung mga kontraktor natin at trabahante ay nag-break time. Kaya naman sinamantala ko na yung paggagawa dito. O, di ba? <laughs> Siyempre, gusto ko lang din ma-experience para kung sakali na merong maliit na tatrabahuin dito sa bahay, ay pwede na natin hindi ipatrabaho dahil kayang-kaya na natin. Pero syempre, kailangan mo dito ng gamit tulad ng barina na ginagamit ko, drill rivet or panggamit natin sa blind rivet para ikabit yon. Ayan. And syempre, mga ka-idol, ayan yung ginagamit ko. So nagkabit tayo ng rivet dito sa Hardiflex. Ayan, kung makikita nyo naman, mga ka-idol, no, sinubukan ko rin. So ayan, kung makikita nyo naman, mga ka-idol, talagang pinipix ko yan para hindi talaga siya maluwag. As in, kailangan dikit na dikit yung Hardiflex sa metal hanger. Kasi sa pagkikisame, mga ka-idol, ginagamitan niya ng blind rivet. Ayan, syempre yung metal hanger and yung pang patibay din is yung tinatawag na keyring channel or C channel. Ayan, mga ka-idol, kaya kung makikita nyo naman sa may gilid ay pagkatapos kong barinahan yan ay kinakabitan ko siya ng blind rivet. So tinadtad ko na siya, mga ka-idol, ng blind rivet dito sa may bandang baba para talaga namang dikit na dikit yung Hardiflex. Pero syempre, meron niyang standard. So hindi na masyadong dikit na dikit yung pagkakabit kasi hindi na rin siya okay. Tsaka masyadong magastos na yon sa Blind rivet. So kailangan is merong standard. Kahit mga 150 ang awang, pwede na yon. O kaya 100. So pasok pa yon. Para sa akin lang. Ayan. Pero syempre, sa mga expert dyan, so alam nila yan, yung standard niyan. So nag-try lang din ako dito mga ka-idol kasi nag-break time yung ating contractor tsaka trabahante. Ayan. So pinapagawa namin mga ka-idol yung bahay na to. And syempre, ayan na nga sila mga ka-idol. So naglalagay sila dito, ayan, na angle para paglalapatan. Ayan. So, yun ito yung mga ka-idol, yung kabila niya. Ayan. So, nagpakita tayo mga ka-idol, no? So, kung makikita nyo naman, yes, miss nasa labas. And syempre, ayan, nagkakabit na sila dito ng Hardiflex. Ayan, sa kabila. And syempre, yung sa baba mga ka-idol, meron na rin pong nagpapalitada. Kasi mga ka-idol, sa taas is meron na rin nagkikisame. Pero sa iba, ang ginagawa nila dito is pinapalitada muna nila lahat. So, ganun ang ginawa nila is meron na rin sa taas na nagkikisame. So okay na rin sa akin kasi yung paglalapatan naman ng Hardiflex is nakapalitada na. Kaya sige, sabi ko go. So at least is matibay naman yung pagkakalagay ng mga metal hanger. Noong una is talagang hindi ko siya nagustuhan, pero ngayon is okay na. Ayan si Mrs., nag-iigib siya. Siya naman yung taga-igib. <laughs> Ayan. Ako naman syempre dito is pag mayroon tayong gustong pabago is mapapabago natin. Kaya kailangan pag kayo magpapagawa ng bahay, kailangan nandiyan kayo para kung sakali na may gusto kayong pabago at ayaw nyo yung ginagawa, ay pwede nyo mapabago. So yun yung aking natutunan. Kasi mga ka-idol, kapag mayroon kayong hindi pabago tapos nagawa na, so mahirap yun. Merong masayang na materyales. So yan mga ka-idol, so maganda yung pagkagawa niya. And syempre ito mga ka-idol, so habang may gumagawa sa taas, inayos ko rin mga ka-idol dito yung tubo kasi nagbuhos ako sa CR, yung tubig sa CR ay hindi lumulubog, yung pala is barado at wala palang nakabit na tubo papunta doon sa istakan. At ayan mga ka-idol, pagdating ng hapon, napakabilis lang, no? So nakakisame na sila sa kalahati and then nag-division na agad sila. <laughs> Ayan. So mabilis lang. So kailangan pag kontrata mabilis, no? Kasi malulugi siya, magpapasahod siya na magpapasahod. Char. Syempre mga ka-idol, ayan. So bukas itutuloy nila ito.